Mga guys, yan, magandang morning. Bali, nandito tayo ngayon sa may Malvar, Batangas. And then, nandito tayo sa bahay ng tropa. Ang lawak ng bukarin. Talagang napakaganda ang tanawin dito. And then, bukod doon mga guys, papakita ko sa inyo yung mga magagandang manok na panabong dito guys. Ito, watching. Wow. Balik, babalik. Yan guys, yung mga sabongero, ayan. Yung nag-aalaga ng mga manok, yung naka-blue. Mga breeder niya yan. Wow, ganda.
Tayong dalawa.
Guys, bali nakita nyo yung the best na manok na panlaban dito sa Malvar, Batangas. Ayun, mga tropa, ayun, nag-uusap sila. Oh. Yan. Mga parang sabongero yan. Then yung tropa na naasa lang sa panalo. Ayan, papakita ko sa inyo. Pag may nanalo kasi, ito yung mga abang lang eh, tawagin eh. Mga abang lang to sa panalo. Ito, si Atong Ang, papakita ko sa inyo ito guys. Yo, what's up mga guys? Ayan na si Atong Ang. Ayan. Atong Ang, ano ba yung mga manok nyo? Pang mga...
Hello, mga kasabong.
Ha?
Tayo may yung manok ay mapapalaban sa 18 sa linggo.
Sino ba matinding kalaban mo?
Ay, supportahan nyo. Ha?
Sino matinding kalaban nyo, boss?
Si Christian, sasapukin ko mamaya.
<laughs> Ayan. Si Atong Bekong. <laughs> Ayan, mga tropa.
Guys, ayan. Bale, dito kami sa, ano ka to? Malvar, ano?
Ano Malvar? Ah, pang Malvar na sasabi mo.
Mavalor. Ayan. Mavalor, Batangas, Malvar. Ayan. Batangas. Ayan, bale guys, pinakakita sa inyo yung mga panabong, ano. Ang grabe, oh. The best yung mga alaga rito. Meron pa yan doon guys, andun pa. Sa dulo. Ayan, kagaganda. Ayun oh, yung babae na hawak na oh. So, ay, matinding bumitaw yan. Ayan. Ayun si boss. Oh, ayan. Ganda ng morning sa atin lahat. Ayan, Mavalor, Batangas. Dito kami ngayon. Ayan, grabe, ang ganda ng panahon. Ang gaganda rin naman nakita nating panabong dito. Guys.
Igagala ko kayo sa farm.
Nice.
Gawa ng ipapakita ko sa inyo yung manok ko kung gaano katindi.
Ano yung turo mo yung mga farm mo.
Ito yung Mamaya na yan, kakain daw.
Tayo ko muna, sir. Tayo muna. Tayo. Ah, sige.
Oy, sige baka ako'y naman hindi nagyayabang sa
Okay, sir. Asa yung mga panabong na matinding panlaban mo?
yung mga manok ko, ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaganda.
Ayan.
At saka ito ay galing sa aking mga kumpare na naging ano ko.
Ah. Okay. Tanga na si Atong Bekong. Atong Bekong, ito na po. Nalaban ba ay Pitmaster?
Oo, dati kami lumalaban doon kaso lang itinigil namin gawa ng medyo ano tayo sa oras eh.
Ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito na ano namin.
Panabong nyo ho yan.
Ito.
Ang laki naman.
Nakita niyo yung farm namin, oh.
Ayan.
Ito.
Eh, mga tauhan nyo yun. Tauhan nyo yun.
Ito.
Tauhan nyo yun. Tatlo.
Yan yung tatlong ano ko.
Ah.
Mga bata ko ngayon, ha.
Okay.
Ito, ipapakita ko sa iyo. Example lang to, yung bulik ko kung gaano kaganda.
Okay. Okay. Ayan, boss. Ayan, ayan, ang tawag dyan.
Ito yung bulik namin. Ito ng signature ng bulik namin din sa Rosario.
Ah, ang ganda, no? Ayo. Kaganda, sir, ano? Ilang panalo na yan?
Ito ay naka... Hindi ko lang sasabihin kasi baka mamaya eh. Pero ito ay subok na.
Ah, ay, mga iba pong manok nyo, ano ba? Ano?
Ito.
Ah, kaganda, no?
Ayan. Ito.
Okay. Iba.
Ayan ang mga bata ko nandoon na hawak ng manok.
Ayan. Ay, mga bata mo yan.
Gawa ng tinitingnan nila yung manok ko.
Ah, oh. Ang lawak ng buko rin nyo, boss, no?
Oo.
Ba? Ito to.
Ito yung ano ko, ito.
Hawakan nyo, boss. Para makita ng sambayanan, ano?
Oo.
Ah. Ano po tawag dyan? Ano kulay po yan? Ano yan? Ah, pulahan?
Ito yung aking abuhin.
Abuhin. Ah, okay.
Kita nyo abuhin ko kung gaano kagami.
Okay.